So okay mga guys, nandito na tayo sa area, no. So doon yung kahabaan doon galing sa Isetann, no. Isetann, so kahabaan nito mga Isetann itong papunta rito, papuntang Divisoria mga guys. So ito po yung kahabaan ng Recto. Ang kahabaan ng Recto hanggang Divisoria mga guys yan. So yung sa mga bago sa ating YouTube channel, so nandito lang, so kahabaan ng Recto ba. So ito po yung Tomas Mapua mga guys, itong street na naman to. So nandito tayo. Pakabilaan to kalikuran, no. So yan sa Tomas Mapua Street. So dito na po yung dito mga reluhan nila ni Boss Lando at saka si Boss Dodoy. Yan dito sa kahabaan na to. Shoutout sa lahat mga subscriber natin, so lalo lalo sa mga customer natin dito, sa mga followers natin. Shoutout po sa inyong lahat. So sana wag na kayo magsawa sa suporta sa aking YouTube channel mga guys. So nandito na tayo sa Tomas Mapua mga guys. Shoutout po kay Boss Lando, medyo na nga dito sa kahabaan. So dito sa Iran, marami na naglalatag sa ganitong oras. Alas 4 pala mga isang oras natin, no. So marami na naglalatag dito. Alright, samahan niyo ako mga guys. So let's Alright, so magandang magandang nga po mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Recto, no. Shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So maraming maraming pong salamat po sa support nyo sa aking YouTube channel. So mga guys, samahan nyo ako at mag-update naman tayo mga presyuhan dito ng mga relo o ano mga tinda rito, mga cellphone, dami. Ipapakita natin kung mga ano ng mga update natin dito sa Buraotan. Oh, shoutout nga pala sa aking pamangkin, no, sa from Davao City, no, si Juliet, paki follow na lang din sa page niya mga Juliet guys. So shoutout nga din pala sa mga <laughs> ano ka-vlogger ng Kambon Team, sa mga team vlogger po si Lakay Adventure, si Papansin TV, Tony Vlog, si Elmo Balyoso, si Bornok TV. So Kambon din. Paki-subscribe sa mga kanilang mga YouTube channel mga guys. So mga guys, nandito to. So ito mamaya ipapakita ko sa inyo yung video. So samahan niyo ako, so let's go. May maraming latag naman ni Boss Lando rito. So mga iba't ibang namang mga look naman ng mga pormahan na yun ng Boss Lando rito, no. Yan, mga oh, so update lang natin. So dito mga relo natin kay Boss Lando, no? Update lang natin mga presyohan. So ganun lang naman dito. Eh, ang mga content natin dito mga guys. Kung sabi naman ng iba na pabalik-balik, so natural. Dito sa Buraotan kasi kanyang-kanyang mga latag dito, mga kanyang-kanyang mga negosyo dito. Siyempre, update natin mga presyohan price natin kung ano pang mga pwede natin ma-update o ipapakita sa inyo mga viewers natin, no? O, shout out po sa inyo. So dito, marami kang pagpipilian dito kay Boss Lando, no? Doon sa mga relo niya. Dito, dito. Yan. So update na po na natin ang mga price dito mga guys. So marami siyang mga bagong bago ah. Ito mga legit ito mga guys, mga lumang model no, karamihan din dito. Yan mga relo ni Boss Lando rito yan. So mga mababang mga presyuhan na ito mga guys, mga original at yung mga ano tawag nun? Vintage na. Yan, yan, ito. Umpisahan na tayo dito, ito mga guys. So mga presyo natin, Boss Lando rito, ano?
2,000 yan.
Oh, 2,000 yung original na divers, no?
Original yan eh.
Original, oh.
Oh, may original pa.
Yeah, hello.
So may mga divers tayo dito mga guys, sa mga Seiko 5.
Latag ni Kuya Ricky. Ayaw mo nito?
Seiko divers. Seiko divers mga guys, ano. 2,000.
Di sinabi ng anak nyo, artista na kayo.
Yan.
Hindi nga eh. Sandaan pas ka? Hindi malaman kung sa Regal o sa Viva
So meron naman tayo dito. Ito Boss Lando, magkano to?
Movie out dito. Nag-over na ba sila sa'yo?
Original din to.
Ha?
Original.
Original din. Yan.
Dahil nag-comment sa'yo eh. Dami Mano talaga eh.
So magkano ang presyo nito?
900 yan.
So yan mga bagay, mga 900 lang ito mga presyohan ito mga siya. So mga ito naghanap kayo mga ito kaya bakit nang nagmura mura mga presyohan dito mga guys. Mga ano to. So mga second hand lang to mga guys. Ha. So, meron naman tayo dito mga guys.
Yan.
To Boss Lando, divers na ano. Kano to?
Ito, Kuya Ricky, oh,
1.5 yan.
So ito 1.5 to mga, so mga interesado kay mga ganitong oro style ng mga relo ha.
Edifice. 1.8. Pero negotiable pa to.
1.5. Hello.
Kunti lang. O meron siyang ano, automatic na ano, ano
So kalalatag ko lang ni Boss Lando. So tuloy-tuloy lang po kayo. Ito mayroon naman tayo dito mga guys. So, mga update lang natin mga presyohan dito.
So, negotiable pa ito.
Anong brand to? Ano?
Yan, 2.5.
Yubot?
Ito,
U-boat.
Yubot.
Automatic.
Automatic na Yubot mga guys. So baka interesado ko ng mga ganito mga Yubot na ba. So magkano ang presyo naman ito Boss Lan? Ano Boss Lando? Automatic. Na Yubot magkano? Ha?
2,000 yan.
2,000 ang mga presyohan ito mga guys yan. Ito mabigat, parang Invicta rin to. Ah, Renato. Renato. Ang bigat, parang Invicta no? Ito magkano ang presyo nito?
1.5 yan.
1.5, napakalaki. Ang bigat mga guys. Oh. Daig pa yung ano, Invicta, napakalaki yung yan. 1.5.
Kuya Ricky? Ha? 1.
Eh, pili lang, pili lang mga guys. So dito naman tayo mga ano, tawag dito mga guys. Yan. Yan. So mga interesado mga ano, quartz lang din.
Wala, yan, pinababad ko. Natanggal lahat sa loob.
So magkano to?
Nauga. Nauga siya. Nauga, oh, tanggal.
Ano? Pero kaya naman ayusin pa.
1, 2. Ay, mga presyo 1, 2 mga.
Natin kakabit.
So hindi natin maisa-isa rito ng mga relo ni Boss Lando, no. So hanap lang tayo ipapakita sa inyo mga gusto.
Maramdaman mo yung effect.
Yan, so mga interesado mga rito mga. So ito mga ganun.
1.8 yan.
So ito mga ganitong ori na relo mga, so 1 ito ha. 1. Pangmasang presyohan lang to kay Boss ano Lando rito mga presyohan. So sabihin niyo mura naman.
Ano mga presyo niya?
Dahil mga sikanan lang po ng mga relo niya to ito.
Ito, 450.
Mga original o mga halo-halo, may mga ano siya rin.
300.
Yan. Divers. Ito boss, magkano ito boss?
Oo, pambitay.
Divers.
Kunin mo na yung apat para yumaman ka na.
So ito ang divers na automatic at original to mga guys ha.
Ano yan, original lang ano.
2.5. Ganitong relo ha. Yan mga ano niya.
Para mo, kahit Tabaran mo, baka magkasundo tayo.
Kada punta ko bili ako ng relo.
Yan, 2.5.
Sabi niya, bumili ka na ng relo para sa leg mo naman.
Yan.
Oh, cellphone, ayaw niyo, tapos ko to.
So meron naman tayo rito. Ka-vlogger natin si ano, Orno TV. Yan, dito mayroon naman tayo rito na ano, dalawang pita, no?
Siyempre, andito tayo kay Mang Lando. Ayan, oh.
O, kaliwat kanan.
Ayan, kay Mang Lando. So, sisilip natin yung relo sa ating mga viewers.
So magkano naman to, Boss Lando?
Ito, may nakita akong dalawa na bago dito.
Ano yan, 1.5.
Eh, halos lahat.
1.5. Yan.
Halos lahat.
So 1.5. So napakadami mga ano rito.
Mga katropa ha, mga ka-viewers ha, dalawa kami ni katropa Tony rito ha.
Dami na. Oh, yan. Yan. Oh, shout out sa
Oh, nag-a-avail kami kaya shoutout kay
Tony Vlog.
Tony Vlogs sa kanyang mga viewers niya, mga subscribers niya.
Oh, yan. Sa Orno TV dito.
Oo.
Shout out to sa mga subscriber ni Orno TV, no? Oh, shout out, shout out.
Ayan oh, mga relo ni Mang Lando.
So ito naman mayroon naman tayo sa Seiko 5 dito mga guys. So magkano? Gold ano?
1.2.
1 to.
Military yan na original Seiko 5.
Original na Seiko 5 ha, automatic. Ayan oh.
Military.
Eto.
Military. Yan. So mga ano to ha. So naghanap mga yung mga ano, hindi maiwasan to, may mga baser tayo, no.
Oo, hindi maiwasan talaga.
Bahala na kayo. Pumunta na kayo ng mga baser dito para makita niyo personal.
Oh, ito Giordano. Giordano Quartz.
Kayo na maghusga, no?
Oo, bahala na sila.
Bahala na kayo. Pumunta niyo para masubukan yung mga relo ni Boss Lando rito na mga original na mga legit to.
Oo. Yung sa mga nambabas, mga basher namin, ha.
Ha?
Eh, salamat sa pagpapanood ninyo. Eh, parang sumusuporta din kayo.
Yeah.
Kung nagbabas kayo, eh,
Original to, no? Do.
Oo.
Original yan, ah.
ganyan talaga rito. Ngayon, kung gusto nyo masubukan, mapatunayan yung mga relo rito, ay pumunta kayo.
Daming ano, daming kamay, no? Bagong labas ng
Ayan lang, oh, Tomas Mapua, oh.
Oh, kasi may nagsasabi kasi napakamura naman yung ganyan, tapos siyempre mga sikanan yan.
Ayan yung LRT, oh, ayan, oh. Kanto lang. Shout out.
Ito boss, magkano to?
Mega.
Oh. Ha, 1 2.
Oh, ito, may Swatch si, ano.
Yeah, 1 2.
Oh, ito, Swatch.
Ay, tapakan mo na.
Ito.
Omega, 1 2 lang to mga sa. Automatic din to mga guys.
Iba lang ang presyo, ha.
Automatic, no?
So, hindi pa tayo nagtatanong ng presyo. Ito na.
Yan, yan, yan.
Oh, ito, itong guess.
Meron tayo rito, ito mga stainless mga guys.
1-2 yung guess, oh. Original lang yung spot niya, ha. Original niya, 1-2.
Yung pang umuwi.
Carrera.
Meron tayong Edifice.
So magkano to? Carrera?
Ayan, 2,000 yan.
2,000.
Edifice pala, Edifice.
Automatic yan eh.
Automatic Carrera ha.
O, Edifice. 1-2.
Yan.
Ayan, naka-plastic pa.
Automatic ha.
O, mga baser ha.
So magkano yung mga interesado dito. Pumunta na kayo sa personal.
Salamat sa pagpanood ninyo, mga baser.
So ito, update lang natin mga presyohan dito. At least may makakuha kayong idea.
Ah.
Tingnan na lang yung relo mo.
Ha? Nabili ko ito kay ano eh. Nabili ko kay Alan.
Ano bang pronunciation dito? Tiksoy?
Boardwalk.
Soy.
Tiksoy?
150.
Pronunciation yan?
Tosit.
Ah, hanapin ang asawa ko ito.
Ha?
Tosit.
Yan, yan. Ito mga guys, ha, baka interesado sa mga ganitong oring relo ha. So magkano to?
Tosit. 2.5.
2.5 to mga guys ha. 2.5.
Pangalan niyan, Tisot.
Pisot. O yun, pisot. Pisot. Yan, yung mga interesado kayo mga pisot.
Oh, may hablot pa siya oh. May hublot.
Pisot. Yan.
Ito hablot, pre. 1,000 yung hablot.
Magnet mo.
Oh, sa mga istariray niya, no?
Solid solid mga relo ni boss dito, no? So dito hindi natin dadampot lang na yung mapapakita sa inyo, boss.
Mga istariray, oh.
Napakadami itong mga stock ni Boss Lando rito. Yan.
Yeah, spirit. Mga taga 1-3 na kayo, no?
Yan. Mga ganong ori ha.
1-2. Mga relo ni Mang Lando.
Magkano naman to? Oh, 1 to mga guys, 1 to 1.
Oh, Mang Lando, batiin mo yung mga ano mo, customer mo. Batiin mo yung mga customer mo.
Ay, mga suki! Punta lang kayo rito, ha?
Malapit na Pasko. Oo.
Marami na akong ano, marami na akong mga mura na
Mga mura pa.
Oo, mga latag na relo.
Pangmasang presyohan, no?
pagmasang presyohan lang.
Oo. Ayan ha.
Pero mga original yan.
Mga original.
Ayan ha.
Pero sikanhan lang.
Second hand nga lang.
Ayan, nananawagan na si Mang Lando ha, mga viewers, mga
Oh, yun.
Tayo kayo.
customer niya.
Try nyo yung items namin na
Oo. Subukan niyo siya.
Relo mo, no?
Para malaman ng mga basher natin kung yung tinitinda ni Mang Lando
mura lang.
Yung mga baser, bati mo sila mga baser.
rito sa relo, eh, puro mga...
Ay, mga baser, kumusta na rin kayo? Tingnan nyo rin ang paninda para maniwala.
Oo.
Oh, ayan ha.
Kung nakakaintindi ka ng mga relo.
Yung mga nakakaintindi.
<laughs> Yan, di ba?
Ayan ha.
Ikaw, ano masasabi mo, guys?
So, para sa akin eh, kasi sila viewers lang, eh.
Sa mga baser?
Okay naman sila mabas eh, karapatan nila yun eh.
Oo. Oh, siyempre.
Pero, para mapatunayan nila, pumunta sila rito. Oh, ayan oh, Tomas Mapua Street oh.
Pumunta sila sa para sa actual, o, Tomas Mapua Street mga guys, ha.
Ayan, LRT oh.
Yan, dito para makita mo.
Recto Avenue. Ha?
Yan, dito lang ang balik tayo. So, dampot lang tayo mga guys, yung mga para makita sa mga klaseng mga relo dito mga guys.
Hindi ko maiwasan yung ano, mga basher natin, napapas.
Ito.
Eh, yung mga rito ni Mang Lando, sa kanila, mga ano lang, subukan nyo, pumunta kayo.
Ayan. Ito boss, magkano to? Quads. 1 2 din mga guys, oh.
Mga ganito masasakit. Eh, nanonood naman.
Mga relo ni Boss Lando ha. So napakadami mga relo nito pagpipilian nito dito mga guys.
Ay, layo eh. Yung iba, nasa Saudi Arabia eh. <laughs> Ano?
Ito mayroon to.
Kung aabot na yung kamao ko ron eh. Ang sakit pa naman nila magsalita.
Ito baka interest ito boss, magkano?
Yung ibang basher, ang sakit magsalita, no?
Magkano yan?
1 2. Yan, 1 2 rin to mga guys ha. Yung mga interesado sa mga ganitong uri. So maghanap naman kayo mga pambabae ito, maganda ito mo. Bagong bago pa to. Ito magkano naman to? Ito, pambabae.
900.
Ha?
900.
900 lang to mga guys oh.
Hanap mo yung 350,000.
900 pa yan, may mga bagong lalagyan pa yan.
Komplikado ko mo.
Yan.
Ay, sumasabog.
So, tutukan natin. Ito, maganda to mga guys oh.
Oh, pag pinindot eh.
So ito boss Lando, magkano to?
Piliin namin tayo, ano, pwedeng tutubin.
1-2 lang yan.
So yan, mga interesado, 1-2 lang to mga guys ha. 1-2 lang to.
Boy, nanggugulo ka lang yata po eh.
Yan. So pili lang. So mayroon mga ano, bracelet lang oh, yan.
Eh, joke lang, joke lang, joke.
Ayan yung ating mga millennial, oh. Ayan, oh. Bumibili sila
Ito mayroon pa rito.
Sila ng mga relo rito kay Mang Lando.
Eh, yan o.
Medyo may konting ano,
So yan, mga ganito.
Yan, ano yan.
pero sila tumitingin.
Jordan, ano, Jordan 1.5.
Jordan yan.
Automatic. <laughs> Automatic. Bulol.
Eh, hawak mo na yan, ha.
Jordan, Giordano.
Hawak mo na yan, maganda na yan.
Yan.
Huwag nga eh.
Yan ito mga guys ha. So mayroon pala ito.
1.5.
Ito, Invicta ba to?
Hindi, ano yan, karera na
Carrera. Magkano to? Automatic.
Hindi, ano lang yan.
Battery lang. Quartz lang.
Hoy, nga pala, ha.
So, 1.5 lang yan.
1.5 lang naman sa mga interesado sa Carrera.
Ayan, sa ating mga rider, nasa ano, Joyride,
Eh, bawas pa yun kasi tawaran mo. Baka para makabenta.
Yan.
mga ano ba yung mga
So baka maghanap naman kayo sa mga rival nyo ito.
kung saan kayo bumiyahe, mag-ingat kayo lagi palagi.
Magkano? Magkano mga presyo ng rival na to?
Bulok TV.
Oh, 1.8 yung mga ganyan mga rival mga isa dito mga yan.
Bawas pa naman. Hindi naman tawaran.
Yan ha, mga Joyride sa buong Pilipinas ha.
Yan, tutok lang. Doon sa mga relo rito, mga lanto sa
Sa mga biyahe ninyo.
Bulgari.
pasyal lang puntahan nyo naman dito para mas makita nyo mga personal na talaga mga relo rito ni Boss Lando, no.
Yan o, yan, Bulgari. Lahat, original.
Ano benta mo dito?
Yan.
Ano kayo, latag mo?
Uy, si Madam, no. Maganda yun, mamo.
Yan lang, boss.
Ayaw mo doon. Gusto ko para sa'yo. Bayaran mo nga lang. <laughs> So yan dito mga guys, so, pili tayo.
Mga second hand yan.
Pili lang kayo tayo. Dito ka dito. Palit tayo, palit tayo. Yan.
Pinapanood ka ako, Kuya Ricky. Sa YouTube talaga.
So dito nga, dugtong naman tayo rito.
Sa Amerika.
Ano na natin to kanina, no?
Pinatagan din kayo Latag din.
Sa mga ganitong relo, no? So mayroon na mga pambabae tayo rito.
California.
California, kung din latag.
Yan.
California.
So magkano mga presyo naman itong pambabae, boss?
900, 800, hindi
South Korea.
Oh, 900, 600.
Marami.
So mga karamihan dito mga pambabae ito, mga sa mga katuloy yung pambabae yan. 600, 900 lang labanan lang yung mga ganyan relo yan.
Oo, dito talaga.
So mayroon tayo rito. Yan.
Tapos,
Yan. Michael Kors, magkano to? 1 to Michael Kors mga. Yan, ito.
Automatic yan, iya.
Mga dami rin.